Bibigyan natin si paring Harvey. Ito pre. Hmm, ako pre. Kunti lang pre. Hmm, kunti lang. Padami. Eh. Yeah, kunti lang pre, para sa amin.
Para naman gusto mong tapunan si Kuya. Ano naman yan, Kuya Ren?
Pagpag. Kaya pagpag.
Parang ano, gusto mong tapunan talaga si Kuya Ren sa.
Pag.
Ha?
Pinapatunan ka ng Kuya Ren. Magaganyan na ba talaga kayo?
Hindi.
Gaan.
Nakaka-advance pala ako ng gawa. Ano nang kasunod, Kuya?
Eh. Ano na, si paring Harvey.
Huh?
Palay na.
Palay na, anong gagawin?
Sige.
Ay, yung nagbibilad na.
Oo.
Paring Harvey, magbilad na.
Blower pa. Ay, wala naman mabubluwerin eh.
Wala akong ano?
Yun na lang, ano?
Bubluwerin. Yun na lang.
Galo.
Bubluwirin?
Maghahalo ka na pare.
Oo, maghalo ka na lang.
Ito na, halo. Halo na tayo.
Papatuyo ka pa.
Dali na.
Dali, last na ata yun ay.
Ano pare?
Oo.
Yung mga pogi doon.
Uy, kuya, uy, cellphone mo. Baka naman sumabog.
Kami ay ano, may ginagawa eh. Oh, guys ah. Sobrang init. Oh.
Tinampakan mo lang din eh, pare.
<laughs> Natambak na. Ayos na yan, guys. Mamagpag kami, guys. Hmm. Mapatungan eh.